Mga lods, kapayapaan, ididetalye ko lang kung paano gumagana yung ating idle, mga lods, ano. Importanteng malaman mo rin ito para mas madali mong may troubleshoot ang iyong carburador kung alam mo yung kung paano siya mag-function, mga lods, ano. So nakikita nyo yung parang gold sa taas, yung pinaka-stopper ng ating karayom, mga lods, ano. So tagusan po yan dito sa ating jettings na malaki, mga lods, ano. So tanggalin po muna natin para makita natin. So ayan, halimbawang ito yung nasa ilalim, mga lods, ano. So ayan yung ating karayom. So kung nakikita nyo, patusok yung ating karayom pa taba sa taas, mga lods, ano. So ang function niyan, pagka nakababa siya, so nakasil siya, mga lods, ano. Ngayon, kung nakikita nyo yung sa gitna, pa-slant po yan, mga lods, ano. So ang nangyayari dyan, pagka dinidiinan na natin yung ating idle, umi-slide siya pataas. So ibig sabihin, pag diniinan natin, aangat ngayon siya. So pagkaangat,